Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang 8 tip upang maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mga anak mula sa heatstroke. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Kapag ang panahon ay nakakapaso, ang tanging bagay na nararamdaman ng karamihan sa atin ay ang pagtalon sa pinakamalapit na anyong tubig, maging ito man ay isang pool o dagat, sa pagsisikap na lumamig. Gayunpaman, ang paggugol ng mga oras na sinusubukang magpalamig sa tubig ng walang sapat na proteksyon mula sa araw o init ay maaaring humantong sa mga masamang sitwasyon. Ang pinakakaraniwan at nakamamatay ay heatstroke. Ang heatstroke ay maaaring tukuyin bilang isang estado ng pagkahapo at kawalan ng malay na nabubuo bilang resulta ng hindi pag-regulate ng katawan sa temperatura nito pagkatapos na gumugol ng mahabang panahon sa sobrang init na mga kapaligiran. Ito ay nangyayari kapag ang temperatura ng iyong katawan ay tumaas sa 40 degrees Celsius o mas mataas pagkatapos ng pagsusumikap o paglabas sa araw. Nailalarawan ng lagnat, pagkahilo, pananakit ng ulo, pagbabago sa pag-iisip, pagkapagod, panghihina ng kalamnan, cramps, pagkamayamutan, antok, pagduduwal at mga seizure. Ang kondisyong ito ay kadalasang nakikita sa mga batang wala pang 4 na taong gulang dahil mas sensitibo sila sa init at hindi sa temperatura ng kanilang katawan. Regulating system o ang kanilang vascular system ay nabuo ng sapat. Ang mga matatanda at sobra sa timbang na mga individual ay nasa mas mataas na panganib. Kung hindi mabilis na maibibigay ang paggamot, maaaring magkaroon ng malubhang pinsala sa utak, puso, bato at kalamnan, kahit na humahantong sa mga sitwasyong nagbabanta sa buhay gaya ng organ failure. Sa makatuwid, ang pagiging maingat laban sa sunstroke ay mahalaga. Narito ang 8 tip upang maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mga anak mula sa heatstroke. Una, iwasan ang araw sa peak hours. Lalo na kung mayroon kang mga anak, subukang pigilan silang lumabas sa pagitan ng 10 a.m. hanggang 4 p.m. kapag ang mga sinag ng araw ay pinakapatayo sa lupa at kapag ang pagkakalantad sa mga sinag ng ultraviolet ay pinakamapanganib. Iwasan ang paggawa ng mabibigat na ehersisyo at sports sa mas mainit na oras. Gumawa ng mga aktibidad sa labas ng maaga sa umaga o sa gabi. Gayun din, bigyan ng oras ang iyong katawan na mag-adjust sa mga pagbabago sa temperatura, lalo na pagkatapos na nasa isang malamig at naka-air condition na silid. Mag-ingat sa unang paglabas sa init at subukang unti-unting lumipat mula sa lilim patungo sa araw. Pangalawa, uminom ng maraming likido. Ang pag-iwas sa pag-dehydrate ng iyong katawan ay isa sa pinakamabisang paraan ng pag-iwas sa init o sunstroke.
Sa tuwing may pagkawala ng likido pagkatapos ng mga panahon ng pagpapawis dahil sa sobrang init, normal na makakita ng mga sintomas tulad ng mataas na lagnat at pagkapagod o panghihina sa mga bata. Kaya't siguraduhin na ang iyong anak ay umiinom ng maraming tubig. Lalo na ang mga bata sa 1 hanggang 3 edad na pangkat ay hindi maaaring matanto na sila ay nauuhaw. Tulungan silang gawing ugali ang pag-inom ng 1 hanggang 1.5 litro ng tubig sa buong araw nang hindi hinihintay na sila ay talagang nauuhaw. Pangatlo, protektahan laban sa sunburn. Ang isa sa mga pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng mga tao habang sinusubukang protektahan ang kanilang balat mula sa araw ay ang paglalagay ng sunscreen bago sila lumabas ng pinto. Bagamat para sa mga inorganic na sunscreen na naglalaman ng mga UV filter tulad ng zinc oxide at titanium dioxide ay maaaring hindi ito ang kaso, ang mga organic na sunscreen na naglalaman ng mga filter tulad ng avobenzone at Tinosorb S ay hindi agad kumikilos at nangangailangan ng oras upang magbabad sa balat. Ang ilan sa cream ay masisipsip ng balat o mag-evaporate upang mag-iwan ng manipis na UV protection layer. Anuman ang edad o kulay ng balat, siguraduhin magsuot ng sun protection factor na 30 o mas mataas. Pang-apat, ulitin ang aplikasyon tuwing 2 hanggang 4 na oras. Idiniin na ang mga epekto ng mga sunscreen ay tumatagal ng mga 3 hanggang 4 na oras sa maximum. Para sa kadahilanang ito, kung ang iyong anak ay magpapalipas ng oras sa labas, siguraduhin muling mag-apply ng sunscreen. Kung gagamit ka ng sunscreen sa unang pagkakataon, ilapat muna ito sa maliit na bahagi ng paa at subukan ito upang suriin kung may allergy. Inirerekomenda din ng ilang dermatologist ang pagsusuri sa loob ng siko at likod ng tainga. Pagkatapos ng 24 hanggang 48 na oras, kung walang masamang reaksyon, ibig sabihin ay pagkasunog, pamumula, pangangati o pamamaga, maaari mong gamitin ang sunscreen sa buong katawan mo. Bigyang pansin din ang mga petsa ng pag-expire at ang petsa na binuksan mo ang packaging upang matiyak na epektibo pa rin ang produkto. Kung isang taon na ang nakalipas mula nang huli mong gamitin ito, may posibilidad na nawala ang potency nito kaya siguraduhin laging suriin. Panglima, hayaang huminga ang iyong katawan. Dahil mas malamang na pawisan tayo sa mataas na temperatura, ang pagsusuot ng maluwag na damit na gawa sa breathable, natural na tela gaya ng cotton at linen, at sa mas mapupungay na kulay ay mahalaga. Kung mapapansin mong pinagpapawisan ka ng husto, magandang ideya din ang madalas na pagpapalit ng iyong damit. Subukang iwasan ang pagtayo sa ilalim ng direktang sikat ng araw at protektahan ang iyong ulo at mukha ng isang malawak na brimmed na sombrero.
Ang mga bata ay madalas na nagpapawis sa ulo at leeg, sa makatuwid pumili ng mga sombrero na gawa sa mas manipis, makahinga na mga tela at materyales. Pang-anim, maligo. Ang pag-shower araw-araw ay dapat ibigay sa mas maiinit na araw at sa tag-araw, at kahit na ang pag-iisip ng pagdosis ng iyong katawan sa maligamgam na tubig ay maaaring hindi ganoon kaakit-akit, ang maligamgam na temperatura ay nakakatulong upang mapababa ang temperatura ng iyong katawan, bawasan ang pagpapawis at sa makatuwid ay maiwasan ang pagkawala ng asin. Gayun din, huwag matakot na magkaroon ng higit sa isang shower sa isang araw. Pangpito, huwag manatili sa mga nakakulong na lugar ng matagal. Sa mainit na panahon, ang temperatura ng ating katawan, at lalo na ng mga bata, ay maaaring mabilis na tumaas, na ginagawang mapanganib ang mga lugar tulad ng mga sasakyan. Kahit na nasa lilim ka, mahalaga na ang lugar ay mahusay na maaliwalas. Pangwalo, lumayo sa mga pagkaing ito. Iwasan ang mataba, maanghang at matamis na pagkain, lalo na sa tag-araw. Ang mga pagkaing ito ay maaaring negatibong makaapekto sa paggana ng sistemang nagkokontrol sa temperatura ng katawan. Ang heatstroke ay nangangailangan ng emergency na paggamot. Kapag hindi ginagamot, maaari itong mabilis na makapinsala sa iyong utak, puso, bato, at kalamnan. Lumalala ang pinsala kapag naantala ang mas mahabang paggamot, na nagdaragdag sa iyong panganib ng malubhang komplikasyon o kamatayan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.